Ayan, hello po, shout out po sa ating lahat. Nagbabalik po ang inyong lingkod HASSA twenty-six T V. Ngayon po ay may reaction video po tayo dito kay <clears throat> sa sinasabi ni ano no, Kapitana na ah, ano daw, konting respeto. Ayan po, no. At siyempre po dito tayo kukuha po ng reaction video po po dito kay uh, Cell P H. Ayan, suportahan po natin ang kanya pong YouTube channel, no. Ayan. At siyempre po, bago tayo magsimula, isang mapagpalang araw po muna sa ating lahat. At siyempre po, isang mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. At siyempre po, Ate Edna at Kalingap Rab, Miss Jack Matubang, shout out po. At siyempre po, sa mga sponsor na nandyan pa rin po, na nanatili pa rin po. At siyempre po, shout out sa Kalingap Strikers. Hindi ko na kayo maisa-isa. Ano, at uh, siyempre po, pasensya na po mga kalangga. At siyempre po, pasensya na po ng mga ating mga ano po, supporters ng Jumcar, E G supporters, at sa lahat po, at Jumcar, ano po, Jumcar supporters, Jumcar twenty-three, at sa lahat-lahat po ng uh, supporters ng Kalingap. Hindi po muna ako makalive dahil sobrang busy po. No, ayan. At siyempre po, no, at ang ating at ano dito, topic ay patungkol nga po dito na wala daw pong respeto ang mga Kalingap reactor dito po sa mga ano po, dito sa community ni Langga. Sino nga po ba ang nagko-content sa Maglangga, no? At sino nga po ba ang nagsimula ng gulo? Okay, siyempre po si Vincent Caliada. Okay. No? Ayan, may tanong ko lang. Ayan, mag, uh, ano, <laughs> tanong ko lang, no? Ayan. Mm. Ayan, magsimula tayo. Dito tayo. Mm.
Ang Kalingap.
Mm.
Nakakahiya, ha? Dahil sa ginawang ingay ni Vincent Caliada, ito ay parang uh,
Mm. Nakakahiya. Okay. Sabi po ni Kapitana ni Hides ay nakakahiya daw po ang Kalingap at ang mga reaktor. Ikaw po ba may hiya ka? Oh. Ikaw po ba ano? Ha? Na-organize ka ba ng Maglangga na idipin mo sila? Reaktor ka ba ng Maglangga? Yan po Kapitana ni Hides, no? Reaktor ka ba? Na ano, na-organize ka ba ni ano, ni inano ka ba po nila na mag si, i ano po sila at hindi ka Kalingap? I anong tawag po sa anong tawag po sa iyo? Makapal ang mukha, di ba? Ngayon, sino nga po ba ang nakakahiya, Kapitana ni Hides? Ha? Hindi ka Kalingap, nakikisiksik ka, nakikikontent ka. Ha? Ano yan? Tuloy-tuloy? Sunod-sunod? Tuloy tayo. Mm. <laughs> O, di ba? Tuloy.
sabot- sabotage, no?
Mm.
Pagsasabotahe.
Mm.
Dahil sa gusto raw matakpan yung kahihiyan na uh, umalis ang mga sponsor dito sa Kalingap.
Mm.
Anak ng tinapang duli.
Oh, di ba? Mas maigi nga nga umalis ang mga sponsor dito. Hindi sila totoong sponsor, ha? Pagtakpan yung kaguluhan sa Kalingap ay alam naman namin na magulo talaga ang Kalingap. Alam niyo kung bakit magulo yan ang Kalingap? Kami na po ang nagpapagulo, ha? Oh. Ha? Ay wala ka nang pakialam kung magkakagulo ang Kalingap. Ano bang pakialam mo? Bakit ka nagkukontent at bakit mo sinisiksik yung sarili mo dito sa Kalingap? Bakit ka nagkukontent ngayon? Sino po ba ang makapal ang mukha? Ha? Okay, tuloy tayo.
Mm.
Wow, napaka-sensitive. Napaka napaka-insensitive nyo naman.
Mm.
Kami pa ngayon yung insensitive. Sa inaraw-araw mong reaksyonan niyang Rachel na sinasabi mo, eh,
Mm. O di ba? Ikaw ang nagsusunod-sunod at ikaw po ang araw-araw na nag-reaksyon. Hindi ka naman po, ha, defender po ng maglangga at hindi ka rin po kalingap. Ngayon, sino nga po ba dito yung makapal na mukha? Ha? No? Sino nga po ba ang makapal na mukha? At sino po yung dito ang masyadong nanggagamit? Ha? Tuloy tayo.
ay may pinagdaraanan. Tapos kami pa ngayon, ito pang karaba ngayon, ang insensitive.
Mm.
Di wow.
O di ba? Ano ba ang pakialam mo sa interview sa Karaba? At bakit mo sila utusan at kami? Ha, hindi ka po defender ng maglangga. Wala sila connection sa'yo. At nagdepende-dependan ka lang dahil pabida-bida ka. At kami po, siyempre, Kalingap Reactor kami, siyempre, karapatan at kahit sino, hindi kami mauubusan ng content. Eh, ikaw, bakit yung pinagmamalaki mo? Ha? Bakit hindi kayo magkukontent doon? Na si pinag, pinagmamalaki ninyo dito sa Kalingap? Kasi ang Kalingap po magulo, ang Kalingap po iniiwan ng mga sponsor, ang Kalingap po ay napaka, ano po, na mukhang pera. Eh bakit po, Kapitana, ay nagsisiksik mo dito yung sarili mo, iko-content ang Kalingap? Ngayon, sino nga po ba dito ang makapal ang mukha? Tuloy. Hmm. Di ba?
Dapat ipaklong.
Hmm. <laughs> O, di ba?
Naman kayong mga puso, parang wala, hindi kayo marunong makiramay dun sa tao.
Ayun!
Oh, makiramay sa tao nga po ba? Ikaw nga po ba nakiramay ka? Ha? Hmm. Nakiramay, nakiramay, nakiramay ba ang lagay mo na yan? Sino nga po ba araw-araw po nagko-content po sa maglangga? Hindi po ba ikaw? Kami po, dalawang beses lang, tapos na, wala na. Ha? Dahil nag-post na po na pakiusap, pero ikaw inaaraw-araw mo, may upload ka na, may live ka pa, sa isang araw makatatlo ka, makaapat ka, may live, may, up, may ano ka pa, reaction video. Ngayon, sino nga po ba dito yung walang hiya? Ha? Walang respeto, hindi po ba Kapitana ni Hedge? Ikaw yon. Hindi po ang, hindi po mga reaktor ng Kalingap. Ha? Tuloy.
Na, nakanamo. Hindi kayo marunong makirami sa tao.
Hmm.
Wala kayong puso.
Hmm.
Pero bakit mo kinontent na ikinontent na ikinontent?
Oh, correct.
Na, na yung tao ay may pinagdadaanan.
Oh.
Ha?
Oh.
May live ka na, may upload ka pa, may upload ka na, may live ka pa.
Mm. Yes.
Wala pang puso niyan, ha? May puso, ay may puso ka pa ng lagay na yan, ha?
Oh. <laughs> Oh. Di ba? Grabe ka kapal.
Diyos ko, Lord.
Mm.
Ha?
Di ba?
Di ba? Talino, di ba?
Oh.
Mm. Bilib din ako sa utak. Oo.
Mm. Di ba?
Kung kailan na pinagdaanan, ngayon na ba siya inisyu?
Ayun! Ay, bakit ka nga issue ng issue?
Oh, may pinagdadaanan po. Ikaw, bakit mo inaaraw-araw? Ha, sa isang araw na ilang upload ka, Kapitana ni Hides. Ngayon, sino nga po ba dito yung walang respeto sa maglangga? Bakit mo pa sinisiksik mo yung sarili mo na hindi ka naman po talaga owner at defender po ng maglangga?
Ha, bakit hindi ka mag hindi ka magre-reaction po doon sa pinaka-proud ninyo kay Tikram, kay Pugong Biyahero, kung ano-ano pa? Hindi po ba ay sabi ninyo ay magulong magulo ang Kalingap, iniiwan na ng mga sponsor? Ay bakit nga po ba pinagsiksikan mo ang sarili dito? Dahil dito po nagkakaroon ka ng revenue at tumaas yung views mo. Ah, oh, tuloy. Hmm.
Dahil kung hindi ka nag-iingay dyan, para kang asong ulol, nataon ka ng taon, eh wala mananahimik na yan, tapos na.
Hmm, tama! <laughs> Oh, di ba?
Pero anong ginawa mo? Sabi mo nga, may live ka na, may upload ka pa, may live ka na, may upload ka pa.
Mm. Mm.
Hindi ka na nagsawa ngayon, ha?
Oh. Oh.
Nakikiramay ka pa ng lagay na yan. May puso ka pa ng
Oh, di ba? Sa lagay mo na yan, nakikiramay ka? Ha? Kapitana ni Heinz? Wala kaming respeto? Ikaw yung tahol ng tahol para kang asong ulol na kahit sino na lang. Ha? Kahit sino na lang ang iyong ino-content dahil wala ka pong delikadesa sa sarili mo. Tapos kami po, ha? Ang community po na sinasabi ninyo na laos, pero dito po kayo kumukuha ng inyong ilalamunin sa inyong YouTube channel. Totoo, real talk pa. Oh.
lagay na yan.
Mm.
Aba, eh malupit.
Mm.
So yan yung mali nyo. No, yan yung mali ninyo dyan.
Mm.
No? Palagi
Wala silang mali. Wala silang mali
Walang mali po ang Karaba. Walang mali po dyan dahil kalingap po si Vincent Calyada. Ikaw, kalingap ka ba para mag-question sa amin at sa Karaba? Kalingap ka ba? Depender ka ba ng maglangga? Hindi ka, hindi ka po. Hindi ka kilala ng maglangga. Hindi ba? Nakikisiksik ka lang at sumisiksik ka at sumasabay ka sa ingay ng isyo para magkaroon ka ng revenue. At nangangaano ka, nangang, na, nag-ano ka, nagsusumik ka pa kasi marapit, malapit na po yung mag-cut off ang YouTube. Hindi ba? O, ngayon, sabihin mo sa akin, Kapitana ni Hides, ha? Magulo. Ha? Mga ano po. Ngayon, sino nga po ba dito ang nag-iingay parate? Di ba? Inaaraw-araw mo na po si ang maglangga na kinukontent, eh, samantala kami nakadalawang reaksyon lang. Ilang araw nang hindi namin inaano, pero panay, inaaraw-araw, inuuras-uras mo yung content mo doon sa kanya. Ngayon, sino nga po ba dito yung walang respeto at nag, nag ano, nagdalamhati? Ikaw yon, makapal yung mukha mo. Tuloy.
doon, ha? Tama lang yung kanilang ginawa.
Hmm.
Ang may mali dito, ikaw, ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw, ha?
Hmm. Diba? Oh.
أكثر من عشرة مليون موظف يعملون في القطاع الخاص يوميا لنهضة هذا الوطن.
Sandali. Oh, diba? Hmm. Ganon.
Ang may mali dito, ikaw, ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw, ha?
Hmm.
May mali sila, may mali. Ikaw, tama ka dyan sa pinagagagawa mo o may tama ka?
Oh, di ba? Ikaw, Rati, bakit? Akala mo ba tama ka sa ginagawa mo? Wala, ikaw ang po ang sabog ang utak, ha? Nang akala mo magsalita, akala mo magreaksyon ka na napaka-perpekto mo, napakagaling mo. Hindi po, wala kang pakialam kung magkagulo man or ang iwanan man po ang is, ano, ang kalingap. Ha?
Napag-iwanan ang Kalingap pero kayo po ay nagsisiksikan sa sarili po ninyo at i-content ang Kalingap para iko i-ano ninyo sa YouTube channel ninyo. At bakit ka nagsisiksik at kahit saang magulong issue, bakit kung saan-saan ka makarating? Bakit hindi ka magpunta po sa community na pinaproud mo? Na bakit hindi ka pumunta doon at i-reaksyonan po ang Tatay Tikram at ang Pugong Biyahero? Bakit nandito ka at hindi ka po owner at hindi ka rin po ha defender po ng Maglangga? Hindi ba? Ngayon, sino nga po ba dito ang walang respeto at hindi po nirespeto ang nagdadalamhati? Inaaraw-araw mo na. Hindi ka na nahiya sa pagkakapal ng mukha mo. Tututututut, atututut. Hindi po ba kapitana ni Hides? Oh. O, di ba?
Tatanong na naman, ha?
Mm.
Ah.
Na kayo may mga lapses dyan.
Hmm.
Tapos ngayon, ah, i-blame nyo kami kung bakit nakapag-reaction kami na ganito. Common sense ba? No? Common sense.
Mm.
Ah, kung matagal na pala
Ayun!
O, common sense. Common sense pala eh. Saan ang common sense? Ngayon. Ha? Kaya kung gamitin mo po ng kunting delikadesa sa sarili mo, ha? Nakikigamit ka na nga lang ng video at nagkakaroon ng revenue sa YouTube channel mo, tinitira ng tinitira ng tinitira ang Kalingap at dinidipin kunwari para mapansin po sa Maglangga. Ano po ba ang community ng Maglangga? Ibang tao po ba sa Kalingap? Alalahanin mo po, Kapitana ni Hides. Ha? Pamangkin po niya. Ha? Yung isang pama- ang ano po ng Maglangga. Ngayon, sino nga po ba dito yung garapal? Hindi ka defender po ng Maglangga. Ngayon, ipapamukha mo na nanggagamit po na dito nanggagamit po ang mga reaktor o nag-ingay at pagtakpan. Wow, ang galing mo magsalita. Ha? Ang galing mo magsalita laga, kap, uh, Kapitana ni Heights. Diyan ka magaling. No, diyan ka magaling. Mm. Bakit hindi ka po pala nakakapasok sa community ng Tatay Tikram at kay Pugong Biyahero? Di ba proud na proud kayo? Ha? Ngayon naman po, pinagmamalaki mo na naman po. Ngayon, ha? Pinagmamalaki mo na naman yung mga sponsor na kung saan-saan ka lang may lang, saan-saan ka lang may mabaho, doon ka nakikisabay ka sa isyu. Sus, Ginoo, mahiya ka naman kung kunting delikadesa, isipin mo naman. Ha? Isipin mo kung nakikigamit ka lang naman po, kung reaksyonan or ano something dahil ikaw ganyan ka naman po. Huwag kang masyadong feeling po. Perfecto ha. Dahil lahat po tayo dito, no? As mabuti naman po kami ay magreaksyon, marami kami pong pwedeng reaksyonan ni ikaw. Huwag mo kaming igaya sa iyo na kahit saang langaw pumupunta ka at gawin mong issue. Mm.
Gamitan mo ng common sense, ha?
Mm.
Yung isang reaction mo at uh, nakarinig mo na na nagsalita na si Daddy Donuts,
O di ba? Ngayon, sino nga po ba ang magagamit? Ah, ikaw ay kailang araw ka nang nagkukontent doon sa Maglangga, samantala kami tapos na, hindi na kami nagkukontent. Di ba? Ngayon. Oh, ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat. God bless.